I got so motherfucking design on right now. Break it down, bring it down, make it clap. I got three old thoughts, two guap,
Yo, good morning mga idol. Dito naman tayo ulit sa manokan ni paring Mike. Ano yung ano pare, yung yung kulay pula mo dati dyan? Ano ba yun? Yung five K, ano ba yun? Possum brown head ba yun?
Oo, marami dyan. Mga pusong yellow legged yan. Yung
Possum yellow legged? Pati ito?
Hmm. Ito yan, ito yellow.
Ito, ito.
Hmm. Wala na kami ito. Wala kami, pinatay ng aso.
Ubos na.
Wala yung aso.
Yung nandun?
Oo, isang piraso pinatay. Babae.
Sayang.
Puro kayo yung tandang dito eh, mga babae lang eh. Ano?
Ay, yung nakawala?
Wala, tapos pinalaruan. Ayan o, sa bike, yung bike ang liit.
<laughs>
Yung yung oh, marami yan.
Ay, yung nga yun dito.
Isang piraso yun, tapos siyam sa aso takbo ko yun.
Oo. Sayang.
Napahinto na lang ako na magmanok.
<laughs> Hindi, bago na ano na ulit. Naka-recover na ulit tayo.
Panibagong ano naman, panibagong breeding.
Ano bago na naman tayo nito.
Panibagong breeding.
Oo. Sana ulit, babalik natin yung mga original na ano, lahi. Karol.
Oo, mga Karol na line yan.
Akala ko yun, ay ito.
Yan, mga Karol yan. Lahat, lahat ng manok yan, Karol. Bukod sa mga kukulay sa taas na, yung mga Karol.
Ah, yung gaya ng mga sinibala ngayon.
Oo, yan, ano yan, Karol yan. Ito, ito sila, yan. Yan, dalawa yan, saka yung lineage niya. Yan, mga Karol yun, dalawa dyan, Karol yan.
Ito, ito.
Yan, Karol yan. Pusong yellow legged. Ika.
Ito, ito nga. Yeah, ito yung ginawa mga materialis.
Five years old na yan, pre.
Ito.
Oo. Karol yan.
Ito yung mga original na ano, ano.
Yan, yan, Karol yan. Yan, yan. Karol yun, five K.
Hawakan mo, hawakan mo pare, hawakan mo. Hawakan mo.
Ay, di. Doon mo lang, kita kasi naglalakad ko, makita yung manok.
Para makita mo, para ma. Ito may-ari ito.
Ayan, pre, yan, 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 yan.
Ayaw mo magpaano sa, ano, ano, ano. Ito,
Ayan, yan, pre, huwag yan, pre, yan, yung pa, mo. Yan, yan, yan.
ito, ito. Ito yung sinasabi mo five K na sweater?
Oo.
Yung babae na to?
Seven years old na yan, pre.
Puto guys yun. Ito.
Oh.
Maganda pa kaya ang lahi nito?
Oo, oh, yan. Kasi nga, hindi lang masyadong damit.
Yan yung manok, pag mga ng gabi.
Ito bulik to, di ba?
Hmm. Ano, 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 yan. English din yan.
English. <laughs> Meron palang English din ngayon.
Hmm. Kausapin mo, di ba, magsalita ng English yan.
Ika, narinig ko na ata yan doon eh. Sa bagong silang tayo ah. Bago na uli. Hintay mo na ako pare. Hintay mo na ako.
Yan, ano na yan, sweater, kulay, ano. Yan, may kelso na yan, pare.
Ah, may halo na itong dugo ng Kelso.
Orange jumper kelso yan. Sweater, halo.
Baba lang ano.
Two week cross yan.
Oo. Ganda. Papadami na ulit tayo ng mga ano, lahi.
Ano yan, pag dumami ng ano, ibugbog mo dyan. Ito, dumami na yung ano. Papalahi ko na to.
<laughs> Oo. Pupuno, pupunuin na naman natin to.
Ano pa, mga March, April.
Marami na naman tayo ng ano dito.
Yan.
Bubuhay yan.
Ito, mga puti niya, mga kelso yan.
Ito, ito. Ito atang salbahe ito eh.
Di, kahit ano yan. Basta wag lang makita. Pag nanukal, okay lang yan.
<laughs>
School. Hindi na school.
Wala na eh.
Oo, laki oh.
Natabunan ng ano eh. Puno eh.
Oo.
Oo nga.
Alam mo, pag nag-asawa ko uli, yan yan ako paparal.
<laughs> Sawa.
Pampa na yan.
Yun, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana suportahan niyo ulit ang aking mga channel. God bless us all. Bye-bye.